Kamusta? Ako nga pala si Nick one sixty at welcome sa panibagong TravelVlog. Tara at samahan niyo ako, tuklasin natin ang ganda ng Casiguran, Aurora. Nagsimula kami sa aming meeting place sa Dunkin' Potrero, Malabon, kung saan hinintay pa namin ng isa naming tropa na si Francis. Mula nga dito ay bumiyahe na kami hanggang sa CaSoBē. Doon naman ay hinintay namin ang isa naming kasamahan na si Zoila at ang kanyang nobyo na mula pa sa Bulacan. Mula CaSoBē ay bumiyahe na kami diretso sa unang stopover. Walang iba kundi ang Maria Aurora na sikat na puntahan sa probinsya ng Aurora. Halos tatlong oras din naming biniyahe makarating lang dito sa Maria Aurora. Nagpasya kami na magpahinga muna dito at kumain saglit para magkaroon ulit ng lakas para sa biyahe. At dito nga, makikita nyo na nagdikit kami ng sticker ng aming grupo. At after naming magpahinga at kumain, bumiyahe na kami agad at narating din namin sa loob ng dalawang oras ang sikat na Amper Beach. Sobrang saya na makita sa personal ang dati ay sa vlog mo lang makikita. Walang paglagyan ng saya ko dito. After namin sa Amper Beach, naghanap na kami ng makakainan sa daan dahil gutom na. Narating na namin ang arko ng Casiguran, kung saan ay kumuha kami ng litrato para may maiuwi kaming memories sa ride na ito. At dumaan kami ng palengke sa bayan ng Casiguran bandang alas nuwebe na ng umaga. At halos mag-aalas onse na ng umaga nang marating namin ang beach kung saan kami magkakamp, ang Pacific Sunrise Beach Resort. Napakaaliwalas sa beach na ito at pwede ang mag-camping kaya nagdala kami ng aming tent at mga gamit panluto. Nagdala kami ng gamit sa pangluto at dito nga nagumpisa na kami mag-set up ng tent para makapagpahinga mula sa nakakapagod pero sulit na biyahe. Sobrang ganda na panoorin ang hampas ng alon sa dalampasigan. After namin magtanghalian at magpahinga, alas tres na ng hapon kami nagpasya ng puntahan ang sikat na Tibo Tidal Pool. Sobrang ganda na ma-experience ang makaligo dito, yun nga lang at masama ang panahon nung kami ay pumunta kaya hindi namin naabutan na kalmado ang dagat, kaya malalakas na alon ang humahampas sa dalampasigan.
Mag-aalas sais na dito ng gabi at makikita mo ang dilim ng kalangitan. Kinaumagahan ay maaga kaming nagayak at nagkape para mapuntahan ang sikat na Parang Hills. After namin mapuntahan ang Parang Hills, mag-aalas diyes na ng umaga nang mapuntahan namin ang isang beach sa Casapsapan. Ito ay ang Rab Campsite. Dito ay kumain na kami ng almusal kasabay na rin ng pananghalian. thirty pesos nga lang ang entrance dito para makaligo saglit bago bumiyahe pauwi. Masasabi kong sulit ang punta kahit na hindi ganong kaganda ang panahon at kahit papano ay nagpakita si Haring Araw.
Hello guys. Andito kami ngayon sa Casapsapan, Casiguran. Sunday ngayon and yun. Medyo kalmado yung dagat dito. Nag-overnight kami ngayon. Nandito kami sa Casapsapan. Second day namin ngayon. So bali, pauwi na rin kami after namin dito sa Casapsap. Kahapon galing kami sa may Tibu Tidal. Yan. Sa may Pacific Sunrise Beach Camp kami nagstay. Then ngayon, kinabukasan ito na yon, Sunday. Yun, side trip lang kami dito sa may Casapsapan. Yun. Nag-breakfast, tapos sabay na yung lunch, tapos pauwi na rin. Yun. Ligo lang ng konti dito, mga thirty minutes. Yun. After lunch siguro, after lunch, biyahe na kami pauwi. Yun.
Alas dose na ng tanghali, nagpasya kami na bumiyahe pa uwi. At syempre, di mawawala na puntahan ang munisipyo ng Casiguran para makakuha ng litrato. Alas tres ng hapon nang makarating muli kami sa bayan ng Baler. At dito ay nagpahinga kami at kumain na ng merienda. At bandang alas singko, kumuha ulit kami ng litrato sa arko ng Baler bago sumabak sa biyahe pauwi ng Maynila. Dito ko na tatapusin ang video ng aming biyahe. Biyaheng Manila to Casiguran na napakasulit at kung ako ang tatanungin, babalik ulit ako.